Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating motor, Suzuki Mola one two five. Pwede rin to sa mga barakong karburador. Kasi yung ating karburador ay pang barako na converted na. So ang problema nito, kasi pagka binuhay mo siya, ay ganito yung andar niya. Ayan. So ngayon, duda ko kasi itong karburador yung madumi kasi nung two thousand twenty hanggang ngayon hindi pa siya nalilinis. Tapos naubusan ng laman itong tangke. So duda ko nakahigop siya ng madumi. Kaya ganun. So ngayon, subukan muna nating ayusin itong ating karburador, i-overhaul natin. So sa pag-overhaul lang naman yan, madali lang naman yan. Tatanggalin lang muna natin itong connection niya ng gas, yan, gas hose, yan, mula dun sa tangke. Tapos ito, kakalasin lang natin itong manifold, yan, at saka ito. So babaklasin ko lang to. Simulan na natin. So mga ka-auto, ito, natanggal na natin yung ating karburador. Napakadumi niya. So lilinisin natin siya gamit yung ating tinanggal na gasolina. Ito. At saka gamit tayo ng carb cleaner para mabugahan yung mga singit-singit niya. So ngayon, so baklasin muna natin ito. Ito lang ang babaklasin natin. Apat yan.
Ay, kuya! Wala nang bawi ang nakakita.
Yan. Pag natanggal natin, tuktukin lang natin to para matanggal. Yan. So ayan mga ka-auto. Kita ga, talagang madumi nga. Ayun. Madumi nga yung loob niya. Ayan. Taga. Madumi, ayan. Mga latak-latak. Tapos ito. Ang kanyang floater. Kadalasan itong jettings na yan nadudumihan. Kaya kailangan linisin yung mga butas-butas kasi yan. Napakaliit. Makita. Ito, may butas-butas. Ito. Yan yung nababarahan. Pag nabarahan, papalya na yan. Floater niya. Oops. Yan. Yan yung dumi niya, oh. Madumi nga.
A few moments later.
Ito mga ka-auto, nalinis na natin. Yan, spray na natin ng carb cleaner. Pati yung jet niya. So, nakita ko itong jet na to. Yung small jet natin. Jettings, yan. Hindi makita yung lampasan. So, ngayon kita ko na. So, baka ito yung problema kanina. So, ngayon, kakabit na lang natin. Nalinis na natin yung mga parts niya. So, madali lang naman to eh. Hindi naman tayo magkakapalit. Kasi kung saan natin tinanggal, doon lang din natin babalik. Tamang higpit lang. So, ang problema natin, yung ating adjustan ng air fuel screw, hindi natin makalas. So, buuin ko lang to. Madali lang naman to. Tapos, itong ating floater. Ayan. So, mahalaga dito, hindi natin mabago yung settings nito kasi pagka nabago yung settings nito, maaari mag-overflow o kulangin sa gas. Ipapasok sa ating karburador. Nakasuksok siya dyan. Tapos, yung kanyang pin. Ito. Ayan. Ito yung takip niya.
Tapos ito yung ating idle screw. Nandito. So ayos na yung ating carburetor. Nalinis na natin. So ikakabit na lang natin doon.